So ganito yung uh, lagay ng Divisoria, no? Itong C M Recto pagdating ng gabi, no? So alas sais pasado na tayo ngayon, no? six fifteen. So yung uh, napansin-pansin, no, hindi lahat sinakop itong karsada. Uh, dito lang sa may uh, island, no? At uh, doon na rin sa kabila, no, sa gilid rin. At uh, binigyan ng daan dito sa gitna. So yan po yung uh, nakikita natin ngayon na ayos ng uh, mga vendors dito sa may uh, Divisoria, no? Uh, ito, kita po niyo island, no? Nandiyan sa island. At doon naman sa gilid.
Hello po.
Yun, no? So babaybay natin to, no, hanggang doon sa dulo. At uh, para makikita ninyo yung uh, itong uh, ganap ngayon dito, uh, pinapatupad nilang pagbabago dito sa uh, C M Recto. At uh, nandiyan mga nakaantabay yung ating mga kapulisan. Oh, ayan. So ang sistema nakikita natin ngayon, tuloy-tuloy yung uh, ano, mga sasakyan. At uh, magkabilang uh, side yung mga paninda, no? So ito siguro yung sistema ngayon na napag-uusapan ng uh, ano, pamunuan ng uh, vendors at saka sa City Hall, no? Kita po ninyo yung mga biyahero, nandito sila naglalatag sa island at uh, wala sa karsada, ha? Yan. Oh, so yan yung uh, bagong update natin dito, pagbabago, no? Uh, yan, nagkasya sila sa tabi, lahat na sa tabi. At uh, dalawang lane yung, uh, ay tatlong lane yung uh, nadadaanan ng uh, mga sasakyan, no? So tuloy-tuloy, sa, sa nakikita ko parang maayos at uh, tuloy-tuloy itong uh, ano na ito, sistema na ito na parang maganda, no? Uh, okay naman, uh, latagan nila diyan at uh, latagan rin dito sa island. Maganda, maganda yung uh, nagiging sistema at uh, yung mga sasakyan, tuloy-tuloy lang yung sasakyan. Yan. So kasalukuyan naglalatag dito sa may island.
Ito naman, kasalukuyan naglalatag ng mga paninda. Ay! <laughs> Hindi ako pinapasok doon sa ano. Doon, nakapasok ka?
Saan ba yun?
Doon sa Bulwagan. Pumunta ka doon?
Hindi pa, kararating.
Ay, yung inaugural, hindi ka pumunta doon?
Hindi pa. Bakit daw?
Ah, wala, tapos na eh. Eh, pumunta ako doon, eh, medyo late na rin kasi yung pasok ko. Yung mga nakapasok, yung mga maaga pa.
Urong tayo dito.
Ah, sige, sige.
Hindi na dito sila, ano, oh.
Ha?
Sila sila chairman.
Saan?
Sa Bora.
Ah.
Inaabangan.
Ah. So, alam mo, sis, maganda yung sistema na nakikita ko ngayon.
Oo.
Ah, island at saka sa gilid. So, dalawang daan, dalawang linya yung nadadaanan, di ba?
Oo.
Baka ito yung tuloy-tuloy na pagbabago dito, no?
Oo.
Nagla-live ka?
Oo, ito. Nakukuha ko.
Pauwi na rin ako, galing ako dun. Ito na, pauwi na ako.
Bakit, ano ba mayroon doon?
Sige.
Ba't hindi ka pinapasok?
Ay, hindi ka pala na ano, yun yung inaugural ni Yorme.
Ah.
Kanina.
Ay, oo, yung sa ano doon?
Oo.
Hindi kayo pinapasok. Hindi, umuwi na.
Yung nakapasok, yung mga maaga pa nandoon na.
Ah.
Alas onse sila nagpapasukan, eh, dumating ako doon, alaw na pasado. <laughs>
Okay lang yun, may mayroon pa rin araw.
Ah, sige, sige. Ito ngayon yung uh, mga ano uh, pagbabago dito mga kababayan. Kita po ninyo, no? At uh, tuloy-tuloy, no? Ayan. Uh, drop out kasi yung uh, mga sasakyan, mga biyahero nasa malayo, nakapark, eh drop lang nila dito, no? At uh, may kanya-kanya namang mga tao yung mga nagbubuhat na yan at uh, ayan yung binabayaran ng uh, ano na yung uh, kaibigan natin na binabayaran dito, ayan no, si Mama ano ay uh, one ano eight hundred mahigit yung uh, ano eight hundred fifty yung bayad niya ng ano bayad niya ng uh, uh, yung mga nagbubuhat na nagbabayad siya sa mga nagbubuhat. Bawat isang tao magdamag eight hundred fifty daw. Pagdating ng umaga, bayad kagad. Yan. Ganda na yung sitwasyon dito. Yan. Uh, tuloy-tuloy yung mga sasakyan, dire-diretso. At uh, magkabilang side lang yung uh, kinakain ng mga ano, kain ng uh, uh, at uh, may kanya-kanyang tagabuhat. Ito yung maglalata sa ano, dinadala sa mga latagan. Yan. Oh. Ito lang, no? Maganda yung sistema na kikita natin ngayon. Ah.
Dire-diretso yung sasakyan at uh, may uh, dadaanan ng tao at saka sasakyan. At uh, dito sila sa tabi naman, magkabilang ta, uh, magkata, magkabila yung kina, kinakain ng vendors. Mayroon dito sa Center Island at uh, dito sa gilid, no? Ito yung kahabaan ng C M Recto. So yan, mayroon ng uh, nagmaman ano dito, uh, tanod na rito. Mayroon ng magbabantay rito. Uh, marunong rin pala silang uh, ano no, sumunod sa mga alituntunin. Uh, basta yung uh, mga ano, uh, yung bang uh, namamahala ay mayroon siyang uh, tawag nito ay uh, uh, ano, political will. So tawid tayo dito sa kabila. Ayan oh. Oh. Ito yung sistema ngayon na bago, no? Itong island at sa saka gilid. So dalawang lane yung uh, dinadaanan ng ano uh, sasakyan. At uh, tuloy-tuloy yung sasakyan, no? Ganun rin yung mga naghahakot, no? Ay hindi rin na bala kasi meron na talagang uh, dadaanan. Dito tayo sa kanto ng Carmen Planas, yan. At uh, nandito yung uh, mga kapulisan, no? Uh, nagbabantay dito, no? At uh, tututukan nila, no? Binabantayan na nila yung uh, lugar na ito. Yan. Yan sila, oh. Uh, oh, so nakatutok sila dito sa kahabaan ng uh, C M Recto, no? Ay ito yung uh, nakikita natin pagbabago.
So ayan, no? Lagi nilang uh, ano, sinusuyod, no? Ibig sabihin, hindi ka pwedeng uh, lumagpas dito sa dalawang lane na ito, no? Sinusuyod nila lagi. Oh, yun yung kagandahan dyan, na magiging ano sila, no? Visible sila dito. So walang ano, walang lalagpas sa kanilang ano, laging sinusuyod dyan. So yan po yung uh, ating kuha ngayon, no? At uh, pinasadaan natin ito, uh, Divisoria, kung anong lagay ng uh, sitwasyon ng ating mga kababayan ng mga biyahero at saka mga vendors dito, no, na nagtitinda. So maganda, no? Maganda yung sistema na nakikita natin ngayon. Tuloy yung tinda, no? Tuloy yung vendors at uh, may sistema. So salamat po, salamat at uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan O F W, mga kababayan po natin mga immigrants. Magandang gabi, magandang hapon at uh, magandang umaga kung anong oras ninyo mapapanood itong ating uh, video ngayon, no? So ano ngayon, uh, ito yung uh, pagbabalik ni Yorme at uh, ito yung uh, nakikita natin ngayon na bagong sistema dito. Salamat po.